Oo, di ba ang pumping station, solusyon sa baha? Solusyon para hindi tayo maperwisyo. Di ba? Eh, baligtad eh. Para bang hindi solusyon eh. Problema binigay sa atin eh. Oh. Ito nga, pinalilinis ko na naman. Ayan, oh, ayan, walang gumagawa. Oh. Ayan, sira lahat. Di ba?
So, itong amoy dito, sir, hindi kayo na, ano?
Yung amoy? Hindi naman. Pag naglo-low tide lang, yung nag-aamoy, ano, ilog. Ayan o, mga gamit, ayan mo, sira lahat. Hindi gumagana yung bomba na. Pati yung umaano ng basura, kumukuha, oh, sira. Ayan yung kumukuha ng basura. Ayan o, yung tatlo. Ali, apat. Sana naman po, sa taas po, DPWH, or sino naman po ang involved dito sa pumping station na to. Sana naman po tulungan niyo po kami. Residente po kami ng Maynila. Ayaw po namin ng perwisyo at ayaw rin po namin ng, alam niyo naman po, tungkol sa isyong yan, ayaw po namin makisawsaw. Sana naman po, tulungan niyo na lang po kami na, o sige, hindi po mawawala yung baha, pero hindi naman po sana ganun kataas. Kasi simula po nang ginawa po yung pumping station na yan, yung dating <laughs> gatalampakan, naging bewang na po yung tubig eh.
Mayor, related naman sa Sunog Apog, kamusta na po yung ongoing?
Sira, sira pa rin. Nakakaawa yung mga taga-Sunog Apog. And it cost the city, I know, no, not only the city, the people of this country cost the taxpayers' money is about mga 700 million na on a less than 500 square meter facility. Shangri-La yata tinayo dun eh.
Hindi mo talaga totally nagamit yan eh. Lumubog na nga yan, pati ito lumubog na eh.
Oo.
Yung buong ano, motor.
Oo.
Natutulog ako dyan eh. Pagising ko, lubog na yung motor ko eh.
Oh, pagising mo?
Hindi naman gumagana kasi. Parang perwisyo yata, ang dami lumubog na bahay.
Dito sa
Oo, pag nakita niyo yung high tide dyan, pinapasok ang loob ng bahay niyan.
Oo.
Sir, kumusta dito ng bagyo, sir?
Yung bagyo,
Lubog?
Pagka sumabay yung high tide, lubog.
Okay.
Eh, kung bagyo lang, medyo ano pa, kung mababa ang tubig sa ilog.
Ibig sabihin, sir, walang
Useless yan.
Useless yung pumping station, sir.
Hindi gumagana.
Totally, pinagmumura na namin yung tao dyan eh.
So ito
Bakit nyo pa tinayo yan? Napiperwisyo lang pala bahay rito.
may pumping station dito pero perwisyo yung nakuha nila. Ibig sabihin, sir, useless project.
No, itong lugar na to, naperwisyo talaga.
Sabi na, based na yan sa experience ng mga residente dito, sir. Anong barangay ito, sir, saka district?
District 2, Barangay 183, Barangay 178, Barangay 177.
Tondo, Manila.
Lumulubog yan, yan, yan. Hanggang doon yan sa Juan Luna.
Sino congressman dito, sir? Saan pwede tumingin dito, sir, para makita namin yung harap dyan?
Kaya nga tinakpan eh, para wag makita eh.
Ay, gano'n?
Tinago. Hindi gumagana, sir?
Ano, yung may lonang asul, yan ang harap.
Tinakpan nila.
Nung giniba yan, dahil papalitan, giniba, papalitan na.
Oh.
Nung papalitan na, nilagyan na ng takip.
Ah, okay.
Bakit papalit?
Simula nung ginawa yan, hindi talaga siya gumana.
Gumana. Pero totally talagang ano, sandali lang.
Gumana pero useless.
Ah, hanggang saan po ba yung baha dito?
Dali lang.
Hanggang tuhod? O?
Pag doon, umabot na ng hanggang pusod yan eh.
Ah, ito.
Ang lalim pala dito.
<laughs> Hindi to, pinakamataas nung nagbukas ng dam sa Bulacan na dalawa, tapos may bagyo.
Oo.
Mga hanggang hita.
Siguro, mga hanggang dito.
Kayo po residente talaga dito tayo?
Oo, dito na ako pinanganak.
Ano?
Anong taon na construct yung pumping station, sir?
2018.
2018.
Kaupo ko lang noon, kasalukuyang ako unang pumalit sa chairman dito. Tapos, yun nga, nagawa yan, natapos, pero ilang buwan lang, sira na naman.
Sira na naman.
Oo, tapos,
Anong pagkasira, sir? Mechanical o battery? Ano?
hindi tumatakbo yung ano, yung pumping.
Ah, may problema.
Ah, hindi nagpa-pump.
May problema yung pumping, oo.
So, nung nasira, sir, ilang buwan na tenga?
Matagal na tenga yan. Tapos, ginawa ulit yan eh. Tapos, sira ulit. Hanggang sa umabot na ngayon.
Sira ulit.
Itong problemang to, kada baha ngayon, eh, ang tataas ang baha namin dito. Na nakakapagtaka lang, bakit dati, nung wala yung pumping, hindi naman ganyan kataas ang baha sa amin.
Ibig sabihin na simula nung perwisyo pa yung
Perwisyo.
Perwisyo talaga.
nakuha.
Pero kung talagang gawa yan, eh maganda. Kung talagang gumagana yung pumping station yan, maganda. Maraming masusolusyon ang baha yan. Kasi yung pagkakaalam ko dyan, mula Quezon City, pababa, sa amin bumabagsak ang tubig. Ngayon, siguro, bago humupa sa Quezon City, eh, nasa amin pa yung tubig. Eh, itong pumping station na to, so nakaano lang to, naka-level lang sa ilog. Pag bumaba ang ilog, doon pa lang tatakbo yung tubig palabas ng ilog. Kasi walang bumobomba eh, walang humihigop, hindi nagsasara. So, naka-level lang sa ilog yung pumping. Kaya pag nag-high tide, lalabas yung tubig ng ilog, lalabas sa karsada. Walang pumipigil. For example, high tide, di ba dapat napipigil yan? Hindi, naglalabas-pasok lang yung tubig eh.
So, dapat yan, napipigil yan.
So, kailan yung huling paggawa niyo, sir? Kailan nasimula? Yung latest na pinagawa yan?
Hindi. Nung bago dumating si Senator Mark Villar, eh, alam ko gawa yan. Kasi pumunta si, ano yan eh, nag-cutting ribbon sila dyan eh. Eh, so, ibig sabihin buo. Nagulat kami ng mga ilang buwan, hindi na gumana, sira na naman.
Hindi na gumana.
Hanggang sa ngayon, pagkakaalam ko, hanggang nga sa ngayon, hindi gumagana eh.
So, nung bagyo ng July, sir, hindi nagamit yan?
Wala na, puro baha na rito.
Puro baha na.
Talagang, ako nga kinukuliglig ng ano eh, ng Oo, kaya nire-request ko sa pumping, maglagay sila ng bomba kahit mga maliliit lang, ilang piraso, para nahihigop yung tubig na ilalabas sa ilog.
Tao dito.
So, totoo yan, ang laki ng problema sa amin yan. Dati, nung wala yung pumping, hindi man kami binabaha ng ganyan kataas.
So, ibig sabihin, sir, perwisyo yung nakuha niyo dito nung last July.
Correct, correct. Pero kung yan gumagana, malaking tulong yan.
Pero ngayon, sir, ano sira? Bakit hindi gumagana?
Same, ganun pa rin.
Same.
Makina ata, hindi humihigop ng tubig.
Yung makina ay.
Baka hindi siya compatible.
Pero yung flood control, sir, gumagana yung gate. Tumataas din.
Ano na lang yun, naka-level na lang.
Ay,
Nakabukas na lang, kaya nga pag high tide, papasok din yung tubig, lalabas sa karsada.
hindi gumagana yung gate din.
Hindi, naka-steady lang na ganyan yan.
So lahat pala sira. Ano lahat.
Kaya yung bulko ng tubig, sir,
Oh, for example, walang ulan, high tide, lalabas din ng tubig. Kasi pagtaas ng ilog, naka-level lang yung pumping, maglalaro lang yung tubig na ganun. Imbis na dapat naka-block yan, nakasara, hanggang doon lang ang tubig. Eh, nakabukas yan.
Yung conveyor na panghakot ng basura, sir, gumagana din.
Hindi rin.
Hindi rin na.
Hindi rin. Kaya nga, ang laki ng problema ng pumping station na yan. Eh, siyempre, ako naman, kagaya ko, hindi naman ako engineer, hindi naman ako.
So,
Siyempre, umaasa ako na dapat gawan nila yan. Kinakalampag namin dito na sana tulungan kami ng DPWH na tulungan naman ang problema ng nasasakupan ko.
sir, nung kinonstruct yung project, sir, na nag-abiso ba sila dito, humingi ng permit, wala na.
Wala, walang permit dito.
Wala lang. Sinabi ni Yorme, wala mga permit pala yun, no?
Wala.
Diretso construction na yan.
Basta gawa na lang po yan. Ginagawa na lang yan.
Pero ang tama pala niya, sir, dapat kukuha mo lang sila ng permit ng Manila, gano'n ba yan?
Kasi nung ginibayan, hindi pa ako chairman nun. Dating barangay yan eh, pwestong yan eh. Diyan nakapwesto yung barangay dati sa pumping station na yan.
itong barangay na to?
Oo, opo, opo. Ito pong barangay na to, nilipat lang to, nilipat lang po dito.
So, ibig sabihin na bagong gawa lang to dito.
Oo.
Chairman, sa pagkakaalam nyo, kaninong proyekto yan?
Eh, siguro sa DPWH.
Pero walang permit, ano?
Pero ewan ko sa unang mo po, kasi nung ginibayan, hindi pa ako chairman. May unang chairman na nakaupo rito, yung Toto Arnaldos. Siyang, yung ginigibayan, siya pa ang chairman eh. Kaya siguro sa kanya, kung may permit man, siguro sa kanya dumaan.
Kasi gaano ka perwisyo itong Pumping station natin.
Talagang perwisyo. Kasi totoo lang, ang daming, for example, gamit mo. Taon-taon magpapalit ka na lang ba? Eh, taon-taon, ani ka ng baha eh. Tsaka, di ba, ang pumping station, Oo, di ba ang pumping station, solusyon sa baha.
Parang disposable, no?
Solusyon para hindi tayo maperwisyo. Di ba? Eh, baligtad eh. Para bang hindi solusyon eh. Problema binigay sa atin eh.
Pero nagastos na yung pera dyan, di ba?
Matik yan. Kasi pera ng taong bayan yan. Nagawa na nila yan. Nakabili sila siguro ng, ewan ko kung ano dapat nilang bili. Siyempre, hindi ko alam yan. Sila lang yan. Pero ang hinihingi ko lang bilang chairman dito, residente rito na napeperwisyo, sana naman po kinakalampag po namin kayong nasa taas. Tulungan nyo naman po kami.
So ngayon, sir, anong status niya? Nakatenga o for repair o for demolition?
May taong gumagawa, nakita ko eh. Kaya lang, tingin ko, pukpuk, pukpuk lang eh. Ah, kasi dapat palitan niya yung bomba eh. Tsaka yung humahakot ng basura, hindi tumatakbo eh.
So ang ginagawa dyan, may mga tao na gumagawa ngayon.
Oh, makita lang siguro may pumupukpok.
Kaninong tauhan po yan?
Pa?
Kaninong tauhan po yan, sir?
Eh, hindi ko alam.
DPWH.
Alam ko, DPWH po yan.
Contractor, contractor.
Kasi dati po, alam ko, ibibigay sana sa MMDA yan. Tinanggihan ng MMDA po. Kasi po may problema po yan. Kaya ayaw tanggapin, ayun ang pagkakaalam ko lang po ah. Kaya ayaw tanggapin ng ito turnover.
Ito turnover daw.
Eh, may problema, kaya hindi naman kukunin nila na may problema, siyempre. Dapat buo na yan, tumatakbo. Ako po si Chairman Joseph Lipasana ng Barangay 183, eh, District 2. Humihingi po sana ako ng tulong sa taas. For example, DPWH po. Sana naman po, bigyan na natin solusyon po to. Taon na po to, taon-taon na lang po, ganito po, tuwing may bagyo. Paano naman po yung mga residente ko rito? Kawawa naman po. Eh, ako naman po bilang punong barangay rito, ginagawa ko naman po lahat ng paraan ko para masolusyonan yan. Kaya lang po, <laughs> tawag ng kalikasan niya, kailangan tulungan nyo rin naman po kami. Sana naman po, sa taas po, DPWH, or sino naman po ang involved dito sa pumping station na to. Sana naman po tulungan nyo po kami. Residente po kami ng Maynila. Ayaw po namin ng perwisyo at ayaw rin po namin ng, alam niyo naman po, tungkol sa isyong yan, ayaw po namin makisawsaw. Sana naman po, tulungan niyo na lang po kami na, o sige, hindi po mawawala yung baha, pero hindi naman po sana ganun kataas. Kasi simula po nang ginawa po yung pumping station na yan, yung dating <laughs> gatalampakan, naging bewang na po yung tubig eh. Nasa puso ko po ang tumulong sa atin, mga kapwa natin. Bilang punong barangay po rito, hinihiling ko na po, isa yan po sa mabigat na problema po namin. Biro mo po, kahit walang bagyo, umulan lang, masabay sa high tide, tapos. Ang baha sa amin, gabewang na. Apo, sana naman po, eh, bigyan niyo po ng solusyon ng problema ng nasasakupan ko po. Hindi lang po barangay ko, marami pa pong iba.
So, ilang barangay ho?
Marami po dito.
Naapektuhan?
Kabilang barangay din po. Pag high tide, napakataas na po.
Ilang barangay po yung naapektuhan nito?
Bali, tatlo po kami rito.
Tatlong barangay.
Opo, opo.
Barangay 1.
177, 178, tsaka 183 kami nga po. Opo.